Eto na naman tayo guys, napalaban na naman tayo dito sa malaking pipe na ito. Pero ito ay ma- maiksi lang pero dalawahan. Talagang tayo napalaban doon yan tuwing hapon.
Ganyan.
Pala ang setup namin pag nag-uuwian na. Dalas-dalas at kung ano madadampot mo, uwian na. Tuwing four thirty out na kami. Sa umaga, five A M, napakaaga ng pasok namin. At kami pala ay namasyal dito sa Palmerston North. Katabi lang ito ng aming bayan. Uh, maganda na rin itong city na ito, napakaliit lang pero ito lang ang malapit sa amin.
At ako nga
Tuwang-tuwa dito habang namamahinga. Aba ay nag-aaral na pala magsulat ang aking bunso. Tuwang-tuwa din naman ako sa murang edad niya, dalawa at kalahating taon, ay gustong-gusto na niya mag-aral, magsulat at naiingit na sa mga kapatid na pumapasok. Nung first day school nga ng kanyang mga kapatid, gusto na rin niya magpaiwan sa school. Kaya ako'y tawan-tawa. Sabi ko sa mami niya, magturo muna siya o turuan muna magsulat ng kanyang pangalan. At isasalin pusa ko yan. Sigurado. Tuwan-tuwa ang teacher niya dyan. Kaya yun, yan lang naman ang aking stress reliever, ang aking mga anak. Alam naman yan ng mga O F W na kagaya ko. Pero syempre, yung ating asawa, napaka-stress reliever niyan. Pero minsan, <laughs> nakaka-stress din. Joke lang. Yan guys, tignan nyo. Napakahirap ng trabaho ko dito kung papansinin niyo. Patulak-tulak lang ako ng kariton dito. Kariton ba ang tawag dyan? Aba, basta postcard. Ewan ko. Yan lang. Kasi dati binubuhat ko yan ng mano-mano. Ay nakita ko yan sa isang tabi. Aba, ika ako, mas madali. Mas madali ang trabaho. Hindi naman kailangan pahirapan eh. Diba? Work smart, sabi nga. At ako nga pala ay nag-invite dyan na mag-apply na kayo. Sabi ko doon kanina sa isang video. At yan nga pala guys, yung umaga-umaga, pinaghakot ako ng mga naluto na namin, ah, gamit ang forklift. Dito ako guys nakaranas matuto mag-drive nito. Dati nanonood lang ako pero madali lang pala gamitin yung forklift na yan. Yan guys, at talagang napakalamig sa labas ng umagang yan.
Pero syempre,
Tuwing weekend ay papasyal na ulit tayo kasi kailangan din natin i-reward ang sarili natin. So napakaganda ng panahon ngayon. Kaya yun guys, kasama ko dito yung kasa-, kaibigan ko si Maui. Inakasabay ko dati sa eroplano. Nakilala ko. Yan guys, punta kami dito sa Filipino store ulit, bili ng paborito. Napakasarap niyan guys sa gulay. Kaya dyan eh, napabili ako ng isang balot. Tapos yan, pag walang wala, ay di kay ulam na.
Uh, ketchup at Mang Tomas ay talagang kailangan hindi mapapawala yan. At yan guys, napabili tayo ng isang G G ba yan o hindi ko maintindihan dahil sobrang frozen. At dito napabili rin tayo ng papaya kasi gustong gusto ko magtinola, wala lang akong papaya. Kumuha rin tayo ng konti, konti lang, tamang isa dahil mataas ang ano niyan, pampa-U T I daw yan eh. So tamang isa lang pang almusal lang. Alright, magbabayad na tayo dito. Muntik ko pang makalimutan dyan guys yung walis. Talagang hindi ko makalimutan kasi una kong binili, dinala ko yun sa trabaho namin. Tuwan-tuwa yung boss ko. Dahil yung boss ko ay half Samoan. Sabi niya, meron din daw silang ganyan doon.
At yun na nga, pagkatapos
Tapos namin dun sa Filipino store, dito naman sa Filipino kainan. Tingnan nyo guys, oh. Wow, beef pares. Pares ba yan? Ay hindi, mami pala, sorry guys. Beef mami overload. Ay, ang ganda, tingnan nyo. Solve na solve ka dito guys. Dito lang yan sa Palmerston North, sa baba ng parkingan ng mga sasakyan sa Broadway Street. Tingnan nyo guys, apakasarap dyan. Sulit na sulit ka sa halagang twenty dollars lang. Ah, ako'y natatakam na naman. Yan ang maganda dito guys, may dalawang tindahan ng Filipino store dito. So, kainan din parehas. Sa kabila ay tatry ko naman maglomi naman. Alright, bago tapos na pamasyal, tayo back to work na. Napakaganda ng umaga dito guys. Stress reliever talaga. Habang tayo nagkakape, tuloy ang operate natin. Alright, ito na nga, makikita nyo yung finished product na ginagawa ko dito.
right.
Ito pala ay toolbox. Isang pula at isang asul ng toolbox. At ang kalaban ko lang talaga dito guys tuwing maghahango, yung amoy ng plastic. Kaya ako ay napabili uli sa Temu o Lazada sa atin ng mumurahing face mask, pero N ninety-five naman. Yung face mask ko dito ay talagang ordinary lang.
Yun na nga, dalawang planta itong
Ino-operate ko dito naman sa kabila, ito transfer tank ang ginagawa ko. Iba-iba ang size niyan, pero dito sa malalaking size wala akong problema dito. Nagkakaproblema lang ako sa paghango ay do sa maliliit, ang hirap-hirap dahil bukod sa mataas, yung iba naman ay mo basta mas madaling i-operate o lutuin yung mga ganyang malalaki. Matagal lang ako dyan yung mag-set up, pero yung mag-unload napakadali lang. Ginagamitan lang ito ng mga kung fu style. Tingnan nyo guys, kailangan eh, malakas yung wrist mo dito at kailangan eh, Ipupush mo ng konting pitik lang. Yan, ganyan. So, medyo lumalakas na yung aking palm rest dito. Kaya, pag palo mo dyan, kailangan tatalsik na siya. Alright. Napahaba-haba ang naipong video na ito guys. Ha? Nakadalawang weekend yata. Ito na yung latest natin. At ako may bagong na-meet ng kaibigan na Pilipino rin. Sinama ko pumasyal sa Palmerston. At napadaan nga kami dahil wala siyang sasakyan. Sabi ko, tara magkanbas tayo. Ito na nga, mga Indiano rin ang mga nagbebenta. May mga mura, may mamahalin din sasakyan. Depende yan. Pero sa akin, yung mura lang talaga. Kung sakaling mag-aarimuhanan kasi aanhin mo naman ang napakamahal na sasakyan. Kung ang pakay mo lang naman ay service-service lang papunta trabaho, di doon ka na sa mura laang. At garantisado din naman ang mga brand dito. Kaya kung gusto nyo bumili o ng sasakyan dito sa Palmy, napakarami pagpipilian. Ang dami ring seller dito, dealer ng mga sasakyan. Ito may katapat sila dito, pinuntahan din namin doon sa kabila. Kaya ayan guys, um, mamimili lang kayo dito. Search nyo na lang sa Google mo. Mas maganda dito sa, masasabi ko mas maganda ang lugar dito na stockyard kasi um, ewan ko lang, marami rin nagsasabi. Tingnan nyo guys, ang gaganda oh. Sana all na lang. So far maganda rin naman yung service natin. Kahit Suzuki Swift lang yun, okay na rin. Ang mahalaga meron. Alright, ang lamig-lamig guys. Grabe. Uh, yan, tingnan nyo guys, pagkakaumaga dito, ganyan. Alright, I need you. Sino kaya yung I need you na yan? Thanks for watching guys. See you in my next vlog.